So guys, subong gali guys na birthday ko rin ako guys no. So birthday to myself no. Wagi ko tani handa tani kay padalaan ramag ko sa akong mama no. Padala sa sakon o uh, iskalibo. Salamat kay ma. Yeah, Basi katunga patos sa sakong magulang mga babae ba. Manang, salamat kayo. Ako, dibig ko tani, mahanda sa akong birthday mo kay itipid ko kay may gastuhan ko. Gastuhan ko subong mga so kasuki okay, na no? sa so, akong kuwang pang dipa, dipatukod ng balay ba nagtipid tipid ko gamay ah salamat lagi po ako sa akong sa Diyos ba nga tagaan niya ko another one year naman ulit no thank you lord kag salamat kay mama nga sa akong pamilya na nga palangga mga ulit sa mga greetings ko ulit na sa facebook no salamat ko kay sinyo tanan kag uh, ako dili na gikotan imong handa kay kabalo mo mga kasuki nagpasalamat lagi ko sa kaayong lawas na to no kag nagpasalamat po kasi sa Dios nga naampog koy pamilya nga mapinalagaon ba asawa nga, buakan, na butan guwapa pisan kayo pisan kayo kami may tabangan sa pagpangita kwarta ba sa mong gamay nga negosyo ba na namin isa kabilog bata salamat kayo sa Diyos, no salamat mo si no. sa inyo tanan sa